Sa isang tahimik na barangay sa probinsya, kilalang kilala ang magkakaibigang sina Marco, JunJun at Ella. 6 na taong gulang si Marco, 7 taong gulang si JunJun, at si Ella ang pinakabata, 5 taong gulang. Lagi silang naglalaro sa kalye tuwing hapon, nagtatawanan at nagkakahabulan. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat. Pasado 3:00 ng hapon, habang naglalaro ang tatlo malapit sa basketball court, may napansing kakaiba si Aling Nida, ang tindera sa kanto. Isang puting van ang dahang-dahang huminto sa gilid ng basketball court. Sa loob, may mga lalaking nakaitim, lahat nakatakip ang mga muka at hindi makita. May mga bitbit itong mga baril.
Ay, baka may hinahanap lang.
Bulong ni Aling Nida sa sarili habang patuloy na nagwawalis. Pero ilang saglit lang, nakita niyang lumapit ang isa sa mga lalaki sa tatlong bata. May iniabot itong candy at bago pa man siya makasigaw, mabilis na isinakay ang tatlo sa van.
Hoy, anong ginagawa nyo?
Sigaw ni Aling Nida pero huli na. Sa isang iglap, humarurot ang van palayo. Tumakbo siya. Sinubukang itala ang plate number pero tinakpan ito ng putik. Nagpanik ang buong barangay nang mabalitaan ang nangyari. Hindi na nakita pa sina Marco, JunJun at Ella. Walang lead, walang ibang saksi. Si Aling Nida lamang ang nagbigay ng kwento tungkol sa puting van. Pero kahit ang pulisya ay wala ring makapitan. Hanggang ngayon, laman ng bangungot ng mga taga